Hi guys! Kain tayo guys.
Ano? Nasa panganib ang boss.
Kanin ko guys.
Anong ginawa niyo?
Tapos guys, may tokwa ko guys.
Sige. Papunta na ako agad.
May sausawan. May isda. Kahapon pa to guys. <laughs>
Saba.
Ito ba ang hiling?
Kahapon pa guys. Tapos si mama gulay og kamunggay.
Eh, na. Pagkatapos kumain, gusto ko pa pumunta sa amusement park. Sumakay ng roller coaster.
<laughs> Ang gulay og kamunggay si Mother guys.
At ngayong gabi, gusto ko sa sea. Manood ng pelikula.
Ngapon ta kayo guys.
Bibilihan mo ako ng popcorn.
Sige.
Ulam namin guys, kahapon pa.
Ethan. Pito. Paano siya? Malubhang masugatan.
Giinit lang ere.
Inatake si Victor Yang nang wala ako. Hindi. Inatake siya nung tayo'y magkasama.
Kakamay ako guys. Isda namin maliit. Parang bulad.
Ethan, hindi ka ba ubod ng galit? Hindi mo ba gusto makipaghiwalay sa akin? Gumising ka na.
Parang bulad. Ma, sasawan.
Sabihin mo mis gaano ka lang nagmamalasakit. Kung ako'y mabuhay o mamatay.
Sabaw ako.
Ethan,
Ha?
Sabaw ako.
Hindi ka isda?
Clara.
Dahil isda rin.
Clara, namimiss kita ng husto. Halos. Hindi na kita makita ulit.
Ay, picture ma. Gisa na.
Ito na ha.
anong mga kalokohan ang sinasabi mo?
Clara.
Hindi mo ba balak na huwag na akong makita?
Pipoy!
Hindi ko napigilan ang pagpunta para lang makita ka ng huling beses.
Itong kaan?
Kung okay ka na, aalis na ako.
Clara.
Kain tayo.
Huwag mo akong iwan. Nagmamakaawa ako sa'yo.
Wala nang silbi, Ethan. Naitulak mo na ako sa iba. Walang saysay na manatili pa ako rito.
Clara.
Nang oras na guys. Maaga nakaluto pero gabi na kami kumakain.
Anong problema? Hindi ka makatulog?
Eh, ganun. May gusto akong sabihin. Simula ngayon,
Hmm?
magsasama na lang tayo.
Hindi mo kailangang magmadali.
Gusto ko ng chocolate.
Kukunin ko para sa'yo.
Ano to?
Gusto ko sanang ipakita ito noon.
Ano ibig sabihin nito? Kaya, sa lahat ng oras, ako pala ang pinakabigo. Sinadya ni Aurora na masaktan.
Ang isa guys ayaw kumain.
Si Ethan ay nanakit lang kay Aurora sa ibaba ng balikat, ngunit ikinabagsak niya ito sa koma.
Kasi,
Boss, noong huli para iligtas ka. Wala nang ibang paraan.
babagbili sila andok.
Sa huli, ako ang pumilit kay Ethan na maging ganyan.
Kaya kami lang kakain itong isda tsaka tokwa.
Kung hindi dahil sa akin, nagkaroon sana kami ni Ethan ng pagkakataong magkasama. Seven, patawad. Hayaan mo muna akong mag-isa. Ethan! Pinapatawad kita. Magsimula tayo ulit. Magkasama tayo simula ngayon. Okay.
Habang si Ethan ay nasa ospital,
Thank you guys.
Century Group ay